Ayun, good day mga idol. So ito pala yung baka na papalitan natin ng busal. So ayan yung busal nila dati oh. Yung pabilog siya, yung sa may bandang noo niya. Ayan oh, pabilog. Kaya yan, kung mapapansin nyo ay medyo lumubog na talaga. Siguro may sugat na yan, kaya papalitan natin. So ito na yung ipapalit natin, yung ginawa kong busal mga idol. Mas malapad siya at mas malambot na yung tali niyan. So kumbaga hindi na yan babaon sa may bandang ilong ng baka. So ito yung ipapalit natin mga idol. Yan ang malambot na oh. At saka malapad, kaya hindi talaga siya lulubog. At ayan nga mga idol, bali tinali ko na muna siya sa kahoy. Kasi napakailap niyang baka na yan. Yung nabili na baka, mailap yan. Hindi gaya nung dating alaga ko na baka na kahit di ko na itali ay nalagyan ko ng busal. Pero yan ay tumatakbo talaga. Kumbaga nagwawala siya pag, pag hinahawakan natin kasi hindi siya sanay sa tao. So kaya tinali ko muna siya dyan. Ayan. So ngayon ilalagay ko na yung busal dyan mga idol. Ayan o. Madali lang naman paglagay ng busal. Ayan. Pero hindi ko muna siya tinanggalan ng tali. So nilagay ko muna yung busal na yan para, para sigurado na hindi siya makawala. Kasi pag nakawala yan, ako di na natin mahuhuli yan. Kasi napakailap na baka. Kumbaga hindi siya sanay na hawak-hawakan ng tao. At ayan nga mga idol, nakabit ko na yung busal niya. So bali ginunting ko na lang yan yung tali na, na dati niyang busal. Yan yung kadugtong ng busal niya dati na lubid. Bali may ano na din, may tama na rin kaya madali na lang maputol. So sakto lang yung pagpalit natin ngayon para hindi talaga siya ano, hindi na siya makawala diyan. So ayan, bali kinabit ko na rin mga idol yung isang tali. Ayan, para sigurado na na hindi siya makawala. Yan, tsaka niluwagan ko na, tinanggal ko na yung tali niya sa pinakaliig. So yan yung isang suporta ko kanina na tinali sa liig niya para sigurado. So ayan, bali ginunting ko na rin yan mga idol yung busal niya na luma. Ayan, ginunting ko. So ayun, pakita ko sa inyo mga idol. So ito yung mga idol oh. Yan yung dati niyang busal. Yan, nakalubog na oh. Kasi pabilog kasi yan eh. Tendency kasi pag bago lalo yung tali, pag pabilog na ganyan ay matigas yan. Kaya pag pumipersa yung baka, bumabaon yan sa may bandang ilong niya. Yan oh, sa may, yan oh. Ayan oh, may sugat na mga idol, maliit, may sugat na maliit. Ayan, medyo gumaling na nga yung sugat niya, sa katagalan na siguro yan. Yan, bagong bili lang kasi yan. So ayan oh. Kaya sakto lang yung pagpalit natin ngayon para hindi na siya lumala. Kaya yan ang kagandahan mga idol pag tinirintas natin yung ano, yung busal ng baka para safe siya, hindi siya talaga masugat.
Kasi yung isang alaga ko dito na baka ay mula maliit ako nag-alaga hanggang sa paglagay ko ng busal ay ganyan yung ginawa ko. Kaya hanggang ngayon ay di nasugat yung sa may dyan niya, sa may parte niya dyan, sa may noo. So yun ang kagandahan pag nakatirintas mga idol. Yan o, mas maganda siya oh. Tsaka mas maganda tingnan, di gaya dun sa isang busal niya na luma. Kasi pangmadalian lang nagawa yun, yung ganong busal. Pero yun nga, kawawa yung baka kasi masusugatan siya. So ito, pinastol na natin mga idol. Ayun yung nanay niya oh. So hanggang dito na lang mga idol, sa mga may alagang baka dyan. Sana ay makatulong din sa inyo yung gantong tips. Yan oh, mga simple tips lang yan, pero malaking tulong na rin sa ating mga alagang baka. Lalo pag yung mga bagong iwawalay natin or ilulutas pa lang. So ganyan yung magandang gawin ng busal mga idol para safe talaga siya, hindi masugatan yung sa may noo niya. So yun lang, hanggang dito na lang. Thank you for watching.